So, sa mapagpalang araw sa ating mga kalinga, mga kaibigan, ano? Andito tayo ngayon kay Ate, anong pangalan mo, ate?
Anasita po.
Ha?
Anasita.
Yan, kay Ate Anasita, no? Galing si...
Bawal.
Saan ka galing nanay niya yung ano yan?
Namuti po ng talong. Nagpaupa po ng pagputi ng talong.
Ayan, mga kaibigan. Nagpo pala ng pamuti ng talong si Ate Anasita, no? Kaya may talong pa siyang gulay, no?
Pero po, may kangkong pa.
May kangkong pa kasama. So mga kalinga, mga kaibigan, ito ang bahay ni Ate Anasita, no? Ano po, Ray? Kayasin din.
Nakayasan na po. Nairi pa sa loob ang mga kayasin. Yan ang pangalawang hanap buhay ko po kapag ako'y walang garning ano.
Nagkakayos kayo ng walis tingting.
Opo.
So, ayan mga kalingap, mga kaibigan.
Madilim, wala kaming ilaw.
Ah, wala na po kayong kuryente.
Ay, wala na po.
Oh.
Tinanggalan na po kami.
Ang ganda, madilim po mga kalingap.
Pasensya na po, talagang ang kalat namin ay gulpi. Hindi na po na.
Palitan na ito ng bubong na ya.
Ay, opo ay. Hindi na po mapalitan na talagang wala pa. Tapos pa.
Ayan mga kaibigan, itong bahay ni ate, oh. Sino ang kasama niya dito?
Ay, yung aking bunso, tsaka yung aking may asawa, ay nagtatrabaho naman siya. Kulang pa sa kanila. <laughs>
Balik kayo lang kung mag-ina ang andito ngayon.
Oo. Pero ang kaanuhan ko din talaga yung bunso ko.
Oh, yung bunso niya po. So ayan mga kaibigan, oh, medyo madilim si nanay, wala palang kuryente rito.
Wala nga po.
May, ayan, may bombilya pero wala namang daloy.
Wala pong ilaw.
Oh. Kaya kung may bibigay sa iyo, ano, na nanay. Pero galing kay, ano, ayan, oh.
Salamat po ng maraming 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 salamat po.
So ayan mga kaibigan, binigyan natin ng kaunting bigas si Ate Anasita.
Pagpalain po nawa kayo.
May rin pong pansaing. Pagpasensyahan nyo na po yung aming nakayanan na po.
Ay, okay lang po. Maraming salamat po sa inyo at saka sa Panginoon.
Galing po kay ano yan, kay Ma'am Mercy TC Lim Vlogs. Ayan.
Salamat po. Salamat ng maraming maraming marami at God bless you po.
Ayan po Ma'am Mercy. Naipaabot na po natin yung inyong bigas, ano, para kay Nanay Anasita.
Salamat po. Okay na po.
Ayan oh, gulo talagang ano mga kaibigan. Palitan na. Na-yero siya pero ano, oh. Kumusta naman na yung loob niyan?
Ay, ere po, makalat din, madilim. <laughs>
Pasensya na po kayo mga kaibigan, ha? Madilim talaga dito sa lugar nila Ate Anasita, no?
Madilim nga po, wala po kami ano.
Walang ano, walang kuryente.
Solar po ay hindi naman po nai-charge pa.
Ah, hindi nyo po naibilad kanina.
Hindi ko po ano. Ayun po yung ina-charge sa kuryente.
Ayan.
Ay hindi po na-charge at wala pong mag-ano eh, wala po yung aking mga bata.
Saan po kayo nagsasaksak na ano, ng ganong ilaw?
Ay pag ano po ay doon sa aking dito po sa kahanggan, nakikicharge po.
Ah, nakikisaksak po kayo para may charge yung ilaw.
Opo. Opo. Hindi nga lang po na ano at di ako po maghapon din wala.
Dami niyong walis na. Oh.
Yan po, yan ang aking ano lang po yan, pag 4 kilo ay 17 lang po.
Magkano isang bigkis na rin?
Mamamasahe pa.
17, ang tali. Ayan.
Mamamasahe pa.
Siya ako'y hindi na ho magtatagal na eh.
Ah, ay sige po, salamat po ng maraming maraming maraming.
Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Mercy TC.
Bless you po.
Ayan mga kaibigan, mga kalingap. Muli na naman tayong nakapagpasaya kahit papaano. Shoutout po kay Nanay Anasita. Isa sa napili nating bigyan ng ano, bigas. Maraming maraming salamat po sa nagbigay, ano? Shoutout po sa inyo, ma'am. Ma'am Mercy TC Lim Vlog, yan. Shoutout po sa inyo.